Magandang araw mga kadungganon! Heto at may hatid na naman akong bagong ideya para sa inyo. Isang palamuti po sa katawan ang ating gagawin at pwedeng-pwede na rin itong maibenta. Kaya samahan ninyo ako at nang kayo ay matuto.
Mga materyales. Paraan sa paggawa. Mag-cut ng 25 cm na nylon. Sa single na nylon thread, lagyan ito ng jump ring. Siguraduhin na nasa gitna ang jump ring. Itali ng tatlong beses ang nylon thread sa jump ring. Siguraduhin na hindi matalian ang cut ng jump ring. Sa double nylon thread, ipasok natin ang malaking bead. Paghiwalayin ang double nylon thread at ipasok natin ang dalawang maliit na beads bawat single nylon. Kumuha ng malaking beads at ipasok sa isang single thread. Ang kabilang single thread ay ipasok din sa magkabilang butas ng malaking beads ng magkasalubong at hilain kagaya nito. Ulitin lamang ang proseso hanggang sa magkasya na sa iyong mga kamay. Sa panghuli, ang malaking beads ay ipasok sa dalawang nylon thread kagaya ng nakikita ninyo sa video. Lagyan ng jump ring at itali ng tatlong beses. Make sure lang ulit na huwag matalian ang cut ng ring. Lagyan ng glue at gupitin ang sobra. Lagyan ng lobster lock.
At ayan, meron na tayong connecting bracelet. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, share at i-subscribe ang ating NWTF Client Services Department YouTube channel. Maraming salamat!